Sinabi ng Philippine Navy ngayong Martes na na-reclaim ng China ang humigit kumulang three thousand hectares sa South China Sea, kabilang ang ilan pang features sa West Philippine Sea. Huwag kalimutang i-like at i-share ang video na ito at mag-subscribe ka na din sa aking channel para updated ka sa mga bagong videos. Sa isang press conference, sinabi ng tagapagsalita ng Philippine Navy, Rear Admiral Roy Vincent Trinidad na ang kabuuang reclaimed area sa loob ng ating exclusive economic zone at sa labas ng ating E E Z ay nasa humigit kumulang three thousand hectares. Kabilang dito ang mga pangunahing base ng China.
The total reclamation, reclaimed area within our E E Z and out of our E E Z, I could roughly around three thousand hectares. This includes their major bases. This includes Subi Reef, which I would like to correct is outside our E E Z, although it is twelve nautical miles, roughly twelve to fifteen nautical miles from Pag-asa.
Ayon kay Trinidad, ang mga pangunahing base ng China sa Subi o Zamora Reef, Mischief o Panganiban Reef, at Johnson o Mabini Roxas Reef ay militarized na.
Subi, Mischief, Johnson are already militarized. They have airstrips, they have harbors for warships. There are structures on land that we could only surmise are aircraft hangars. They have military-grade communications equipment.
Ang Mischief Reef at Johnson Reef ay nasa Philippine E E Z. Mula noong twenty thirteen, sinabi ni Trinidad na walang bago at malawakang reclamation sa S E S, ngunit kamakailan ay may ilang mga improvement sa mga pasilidad ng China. Nanindigan si Trinidad na ang mga aktibidad na ito ng China ay ilegal.
Our interest is that this has been debunked already by the Arbitral Tribunal, that all the features that have been established by the Chinese Communist Party in the South China Sea do not generate any maritime entitlements. It also debunked the nine-dash line.
Naging mistulang air and naval base na ngayon ng China ang artificial island nito sa Subi Reef na halos katapat lang ng Pag-asa Island. May malawak na runway, seaport at malalaking gusali na itinayo sa gitna ng dagat. Mula sa Pag-asa Island, ang pinakamalaking okupadong isla ng Pilipinas sa West Philippine Sea. Mula sa dating kumpul ng mga bato at bahura na nakalubog sa dagat noong twenty twelve, malaki na ang pinagbago nito mula nang simulan ng China ang reclamation noong twenty fourteen.
Mayroon ding mga warship na nakadaong sa itinayong pantalan sa isla at tila hindi pa tapos ang pagpapalawak nito dahil may mga namataan pang construction doon. Ang mas nakababahala dito ay halos kalapit lang mismo ng Pag-asa Island, ang Subi Reef. Kaya di nakapagtataka na sobrang bilis nila mag-deploy ng mga barko kapag naispatan ng Philippine Coast Guard at B F A R. Matapos nga ang aerial mission ng B F A R, ay nagsagawa naman ng Maritime Patrol. Ang barko ay patungo sa mga sand decay o sandbar malapit sa Pag-asa Island. Ngunit ilang oras pa lang itong naglalayag, ay binabaan na ito ng rubber boat ng barko ng China Coast Guard. Bumuntot pa ang Chinese rubber boat na ito at pinapaalis ng mga tauhan nito ang barko ng B F A R. Bukod naman sa mga nagkalat na militia vessels, namataan din ng B F A R ang monster ship at research survey ship ng China na umaaligid pa rin sa may Escoda Shoal na pasok sa two hundred nautical miles E E ng Pilipinas. Nagpapatuloy ang pagpapatrolya ng B F A R sa iba't ibang features sa W P S. Naging bahagi rin ng Maritime Patrol ang pamamahagi ng halos seven thousand liters ng libreng diesel sa mga mangingisda sa Escoda Reef. Hindi yan tinantanan ng mga nakabantay na C C G na siya namang tinapatan ng mga tauhan ng P C G. Ayon din sa Philippine Navy, isa sa mga dahilan kaya mahigpit ring binabantayan ang Philippine Coast Guard ang Sabina Shoal sa posibilidad na i-reclaim din ito ng China. Abril pa nang i-deploy sa nasabing bahura ang B R P Teresa Magbanua nang matuklasan ang mga patay na corals doon. Samantala, sa latest monitoring ng Philippine Navy ay dumadami na ang bilang ng mga barko ng China sa W P S. Kumpara noong July twenty-three hanggang twenty-nine na nasa isang daan at apat na Chinese vessel lamang, ay umakyat na ito sa isang daan at dalawamput dalawang vessel mula July thirty hanggang August five. Labing dalawa dito ay Chinese Coast Guard vessel, tatlo ang P L A Navy at isang daan at anim na Chinese Maritime Militia vessels na namataan sa Bajo de Masinloc, Ayungin Shoal, Pag-asa Island, Lawak Island, Panata Island, Patag Island, Sabina Shoal, Julian Felipe Reef at Hirok Warif. Ano ang masasabi nyo tungkol dito mga kamix? Mag-comment na. Salamat sa panunood mga kamix. Ako ay mag-iiwan sa inyo ng katagang alamin natin ngayon, wag nang ipagpabukas. Kung ayaw mong batukan kita. Biro lamang. Ingat mga kamix, sa susunod na video na ulit.